Hello, pwede po ba kay Benja? Kay Benja? Hello?
Benja ba to?
Si Chin Chin to. Si Benja ba yan?
Bakit?
Oh! Benja! Long time no talk.
Ha?
Mag-ano, punta tayo Ilocos. Hello! Si Chin Chin. Hello, wag kang bababa. Wag mo ibababa. Magpunta tayong Ilocos. Wala akong kasama.
May sakit si Daddy.
Umalis kasi si Daddy. Hello? Magalit man ako sa'yo. Ba't di ka man mag-answer? Ewan ko man sa'yo.
Nice talking.
Nice talking. 1 minute na tayo nag-usap, ha?